Paano daw kung yung nabili niyang lupa, eh rights lang. So kami rin po, meron ako nabiling lupa na inaasikaso namin ngayon bilang rights. So nung nabili ko po siya, uh, ang meron lang kami is barangay certificate. So ipapakita ko dito sa isang side kung ano yung example ng barangay certificate at kung ano po yung nakalagay. So yung barangay certificate na natanggap ko mula sa kapitan uh, o mula sa barangay mula sa barangay hall, eh yung dalawang klase po. Yung isa, um, parang bentahan. Nakalagay yung amount kung magkano, tapos yung isa, um, nagpapatunay na ako na yung may, may, bagong may-ari ng lote na yun o ako na yung nakapwesto dun sa lote na yun. So paano ko nagawa na iproseso yung pagpapatitulo sa lupa na to? So yung isi-share ko po sa inyo ngayon, eh, base sa karanasan ko na nakabili po ako ng rights na lupa at hindi po hindi ko pa siya napapatitle. So ituturo ko lang sa inyo kung ano yung mga hakbang na dinaanan ko para ano, pumunta ako sa proseso na yun para sa mga nagtatanong po kasi kung rights yung nabili mo, ano yung prosesong gagawin mo para ipatitulo yun. So yung unang-una, bago nyo po bilhin yung lupa, <clears throat> alamin nyo muna kung yung lupa na yan eh timberland o kung yan ba eh national park or military reservation o kung ano man yung classification ng mga lupa na yan. So yan po yung una nyong gagawin. So kailangan malaman nyo kasi po kapag ka sinabi ng D E N R na ang classification niyan ay timberland, so walang chance na mapatitulo. Maliban kung sobrang dami ng tao, babaguhin na nila yung classification kasi parang hindi na siya mapuno o ano man, magiging farm na siya o agriland or pwede na siyang gawing residential na lugar. So yung sa experience ko po, nakabili ako sa Orion Bataan ng lupa na rights lang siya. two thousand seven hundred square meters po yung nabili namin lupa doon. Yung binidyo ko dati na nililinis namin. So yun yung lupa. So ang ginawa ko po, itong, <clears throat> itong barangay certificate na to na nakuha ko nung nagbayaran kami sa barangay hall. Yung kasi yung kagandahan po ay yung papala isang tip. Kapag ka yung barangay hall, um, kasama nyo siya during bentahan o nung nagbayaran kayo, safe po yun. Kasi unang-una, yung barangay hall, hindi po yan basta um, pumipirma, nagbibigay ng, ng barangay certificate kung yung alam nila na yung lupa na yan eh uh, delikado. Katulad po halimbawa yung mga agaw lupa, kung alam niyo yung agaw lupa na tinatawag, yung mga barangay, barangay hall, yung barangay officials, hindi po yan basta nagbibigay ng, ano, ng uh, barangay certificate kasi alam nila delikado yung lote. So, grateful naman po ako dun sa barangay na napuntahan ko nung binili ko yung lupa na yun. Eh, si Kapitana, shout out kay Kapitana, ano po siya, si Kapitana Jesusa.
Bungkasan. Yan. Yung punong barangay ng, ng General Lim Orion. Nakakatuwa po kasi sa kanya, uh, bago namin siya binili, pina-inspect muna po niya doon sa mga tauhan niya sa barangay. So yung mga kasama niya, yung mga taga-barangay, uh, pumunta doon sa lupa, tinuro ko kung saan yung binibili, sa, binibili ko sana ng lupa. Tapos nung pagbalik po nung ano, nag-report yung, yung tumingin, sinabi niya na safe yung lupa. So wala siyang problema. Hindi katulad ng ibang lupa na nasa banda doon. Nasasakupan ng General Lim, merong problema. Pero yun daw pong area na binibili ko, eh safe siya. So dahil doon sa sinabi ng kapitana, uh, nagtiwala po ako doon. Tapos yun nga, nagbayaran kami ng may-ari. So after po namin ano, nagbayaran doon sa, ano, sa barangay hall, nakakuha nga ako ng barangay certificate. So yan, sabi ko nga po sa inyo, yung barangay, hindi siya basta nag-i-issue ng barangay certificate o yung bilihan sa barangay kung maliban kung alam nilang safe yung binibili niyong lupa. Kasi kung agaw lupa yan, hindi nila yan, ayaw nilang makisangkot sa mga ganyang gulo po. So yun, nung nakakuha po akong barangay certificate, um, dumiretso ako sa Cenro o yung isang sangay ng D E N R dito sa Bataan. So sa mga nagtatanong kung saan yung Cenro sa Bataan, doon lang po siya sa area ng L T O, sa Alauli, Pilar. So magkakasama sila doon yung L T O saka yung, yung Cenro. So after ko pong magpunta sa Cenro, meron po akong ano, uh, letter na na pinile. Nag-file ako ng letter doon, nagpasa akong letter. Uh, doon sa letter na yon, um, parang nagre-request ako na bisitahin nila yung, yung lote na nabili ko. So may mga konting interview lang po, pero Tagalog naman yung sagot, kaya madaling maintindihan. Ayan. Nung after mga two to three weeks po, nag-message sa akin yung may hawak nung, nung area na pinatitingnan ko. So ang salita niya po sa akin, sabi niya na yung classification ng lupa ko is A and D, alienable and disposable. Sabi ko kay sir, ano po ba yung ibig sabihin ng ganun na A and D? Ang sabi po niya, pwede po siya tirahan, pwede rin siya ibenta. So walang problema kasi walang nagmamay-ari at walang nakapatong na, wala silang nakikita nakapatong na titulo dun sa lugar po na yun. So dahil doon, um, nag-request naman po yung tumingin sa akin ng, yung nag-verify ng akin, nag-request siya ngayon ng survey order na tinatawag. Ito medyo matagal ko, matagal ko siya nakuha yung survey order na to. Kasi um, nag-file ako ng March one, tapos lumabas yung ano ng April. Tapos um, ngayon, Uh, bago matapos yung June, nakuha ko po tong survey order na to na notification letter pala. Survey notification letter. So ito po, kailangan ko lang papirmahin yung mga katabi ko na lote. Yung sa bawat side, saka sa likod. Kasi pati yung si Kapitana, kailangan ko siya na papirmahin po dito. Kasi kung hindi ko siya, kung hindi ko sila mapapapirma, um, hindi nila itutuloy yung paggawa ng uh, pagsusukat. So pagdating po sa CENRO, yung engineer, siya po yung may hawak ng survey order na yan na siya yung magsusukat. Bali, ang babayaran, ang babayaran ko pa lang po dito sa proseso na to, yung aparato na gagamitin ni engineer, engineer ng, ng CENRO, na nagkakahalaga siya ng ten thousand pesos. So yung ten thousand po na yun, yun yung gagamitin ng mga aparato ng mga geodetic engineer. Kasi siguro po walang gamit yung CENRO, kaya magrerenta sila ng, ng aparato para dun sa pagsusukat. So after po nila masukatan yan, or after ko mapasa ito, susukatan nila yung lupa namin at gagawa siya ng lot plan para ipa-approve sa, sa region. Bali, ang sabi po niya, kapag ka na, naipasa na nila yung plano sa region, uh, pinirmahan po yun, ibig sabihin walang naging problema within six months kung walang problema, or one year kung may konting parang nakikita sila na may problema. Pero sabi niya kung walang problema, mabilis talaga siya lalabas. So ang, hanggang doon muna po yung pwede kong yan, no? Kasi ang sabi lang ni engineer, kapag na-approve na yung plano, kapag walang naging problema, madali na siyang ipatitle. Kasi doon na mag-uumpisa na may babayaran na po ako sa Land Bank, sa B I R, tapos ipaprocess na yung papunta ng R D. So yun po yung tinuro sa akin ng CENRO na magiging proseso kapag pinatitulo ko po yung A and D. Sa totoo lang po, mas madali yung proseso nitong A and D kaysa po dun sa mga C L O A title. So yan, sa next, next video ko, i-discuss ko po sa inyo kung bakit mas madali yung A and D kaysa sa C L O A title. So sana may natutunan kayo mas at sana makakita po kayo ng lupa na yung classification niya is A and D. So walang maghahabol at wala kayong magiging problema kundi ipaprocess nyo lang po yung pagpapatitulo. Thank you po.